Hello, ayan, sa mga nagpaplano na kumuha ng plaka sa mga caravan o sa mga district office or ano ba yung dapat nilang tandaan, dapat nilang malaman kung kukuha sila ng bagong plaka sa L T O. Okay, so sa mga twenty seventeen pababa, eh, pwede po siyang makuha sa mga L T O tracker or dun sa mga district office po ni L T O. Ngayon, halimbawa na lang mga kaibigan natin, eh, hindi mo alam kung ano yung year model or anong region yung iyong motor. So, pinakamaganda, eh, titingnan po natin yan dito sa ating C R o Certificate of Registration. So, makikita mo dyan kung anong field office yan. Nakalagay dyan ay Cabuyao District Office. Ibig sabihin niyan, office code zero four two zero. So, ibig sabihin nito mga kaibigan, Cabuyao District Office, eh, ito po ay nasa parte ng Calabarzon o ito po ay tinatawag natin na Region four A. So, mala, marami po nating makikita dyan. So, makikita po natin dito mga kaibigan sa taas na yan kung anong, ah, region tayo. Pwedeng N C R, pwedeng Region one, Region two, Region three. So, depende po yan kung ano yung nakalagay dito sa field office ninyo. Ngayon, dito naman tayo sa parte na pinakababa. Ito. Yan. Sa pinakababang dyan po. Ito po yung O R date. So, dito po tayo titingin kung anong year model yung ating motor or yung ating sasakyan. Kasi po, ito po yung tinitingnan na mabuti ni L T O kapag kukuha tayo sa mga caravan o sa mga district office. Kasi, mga kaibigan, malinaw sa laging pinopost ni L T O sa mga kukuha ng mga bagong plaka, dapat po ito ay twenty seventeen pababa. Okay? So, twenty seventeen hanggang twenty fourteen, marami pong nabibigyan dyan sa mga caravan o halos lahat po yan ay nabibigyan basta twenty seventeen to twenty fourteen. Kasi nga po, yan po talaga yung mga wala pang plaka na sabi ni L T O. Pero yung twenty thirteen pababa is magdidepende pa po yan sa L T O tracker at i-check po nila yan dito sa ating yan, file number o yung M B file. So, chinecheck po nila yan dyan kung ano po yung anong yan, nakalagay dyan sa M B file na yan, sa tracker, and then doon po nila malalaman kung mabibigyan, kung mabibigyan po tayo ng plaka or hindi o ng bagong plaka. Okay? So, sana malinaw po sa lahat na bago kayo pumunta sa mga caravan, bago kayo pumunta sa mga L T O District Office, make sure na two thousand seventeen po yan or two thousand fourteen. Okay? two thousand fourteen, fifteen, sixteen, seventeen o two thousand eight, seventeen, eh hanggang doon lang po yung mabibigyan ng malinaw, ah, na clear or yung ninety percent ay mabibigyan po ng plaka sa mga caravan. Basta tama po yung region na pupuntahan ninyo. And then sa mga two thousand eighteen, tulad nito mga kaibigan, itong ating Certificate of Registration na yan. Original to, two thousand eighteen. Mga kaibigan, makikita nyo naman po yan sa L T O Tracker or sa nasa mga regional office at nasa dealer na po yung mga ganitong klaseng year model. So, pwede nyo pupuntahan sa dealer. Pinakamaganda talaga sa dealer muna. Tapos kung wala sa dealer, pwede nyo puntahan sa regional office. So, malalaman nyo naman po yan kung anong regional office. Depende po yan dito sa office code or doon sa field office kung anong nakalagay po dyan. Pag Region four A sa Lipa, Batangas po, mas malimit po yan. Okay? Ayan mga kaibigan. So, yun po yung mga ilang dapat natin tandaan kung kukuha po tayo ng mga plaka. Ngayon, ang tanong naman, pwede ba tayong gumamit ng temporary plate? Pwede po tayong gumamit ng temporary plate sa ngayon kasi nga po suspended na yung November one na pwedeng manghuli ang mga L T O sa mga gumagamit ng temporary plate o yung mga improvised plate. So, ibig sabihin po niyan, wala pong mahuhuli simula November one, twenty twenty-five na mga gumagamit ng mga temporary plate. Pero paglilinaw lang mga kaibigan, so kung magpapagawa po tayo ng mga temporary plate o may mga temporary plate na kayo, mas maganda yung hindi po ganito, hindi po siya hologram kasi nga po, ito po ay bawal, okay? Kaya hindi po natin ginagamit yan, bawal po yan. Kasi ito po ay nagre-reflect. Ayan, kaya po yan ay bawal. So, pwede tayong matikitan kapag gumagamit tayo ng ganito kasi nga po yun ay nagre-reflect sa atin. So gumamit lang po tayo yung tamang format ni L T O, yung black tsaka yung white yung background. Ganito yung, ganito naman yung back, ano niya, font niya, tapos yung background niya is white lang. Huwag na po tayong gagamit ng customized. Tulad dito po, customized po yan. Kaya yan po ay bawal, hindi na natin ginagamit yan. And ang nakalagay din po dyan, ito po yung registered, yung M B file, yung region, tsaka po yung dealer. So yun lang po ilalagay natin sa ating mga, ah, temporary plate. So yung iba nga po naglalagay pa ng temporary plate dyan. O mas maganda na po yun. Okay? So malinaw na hindi tayo pwedeng matikita, hindi tayo pwedeng mahuli kung gumagamit po tayo ng mga temporary plate na binigay ni L T O or yung ginawa natin na basta sumunod po tayo sa tamang format ni L T O. Okay? So yun, ang, yun lang mga kaibigan. Sana nakatulong ulit yung video na to. At pagki-clear lang, so pwede po tayong pumunta sa mga caravan basta po two thousand seventeen, two thousand fourteen yung ating mga year model. So laging tatandaan nyo ha, dito tayo titingin kung anong year model tayo at dito naman tayo titingin kung anong region tayo. Okay? So sa mga kukuha, syempre maghanda po tayo ng Xerox, photocopy, ng O R, ng C R, ng deed of sale, ng I D ng first owner, tapos yung I D po ninyo para makakuha po tayo ng bagong plaka. Green plate, yellow plate, napapalitan po. Okay, so magdidepende pa pa rin yan sa L T O tracker. Yun lang. Maraming salamat. Thank you.